Ito pong government funds heavily subsidizing yung housing programs for the poor. Kaya in the magnitude of billions of pesos. Yun namang pong disenyong
Sabi mo, wala sa budget, eh, susingit pa lang sa budget, pero ang priority would be the condominium.
Alam niyo mga pre, ito mapapansin mo yung ano, yung pagharang talaga ni Villar dito kay Senator Risa Hontiveros, ano, kasi nga naman yung negosyo, sa nakikita ko lang po yung negosyo nitong si Villar ay masasapawan. Kasi nga gustong patayuan yung mga mahihirap na mga condo units, ano, and then magma-monthly po sila, and then yun yung ayaw ni Villar kasi yung kanyang mga pabahay, no? Anong tawag ba diyan? Yung subdivision, no? Eh masasapawan nitong mga condo na to, no? So makikita po natin dito yung pansariling interest, no, ni Villar, no? So ang kala natin noon itong mga Villar matitino, pero wala pala eh, no? Ano, makasarili sila, 'di ba? Oh, ito, panoorin at bigyan po natin ito ng reaksyon.
Na sinasabi mo 300, 3.2 million units by 2028. Yun ang question ko sa DHSUD, bakit pinaprioritize yung middle class when your mandate is to help the poor and the homeless?
Mariing tinutulan ni Senador Cynthia Villar ang pagpapatayo ng condominium para sa mga mahihirap sa ilalim ng Human Settlements and Urban Development o
Oh, tinutulan niya. Condominium. Ayaw ni Villar. Okay, kasi yung kanyang mga subdivision di na masyadong papatok. Masasapawan ng condo kasi syempre pag inisip natin condo, mas maganda, 'di ba? Komportable. Oh. Oh, pansin mo ngayon itong mga ano ni Villar, yung mga pabahay niya, negosyo niya, subdivision, di ba? Oh. Ang ninipis ng ano eh, ang ninipis ng mga pader, semento, tinipid. Di ba? Then may bago dito, condo. Natural haharangan to ni Villar kasi paano nga naman sila kikita? Hihina yung negosyo nila. Oh, at eto pa yung kanyang dahilan, no? Panoorin natin.
DHSUD. Batay sa plano ng ahensya, 3,200,000 condo units ang itatayo sa iba't ibang lugar sa bansa.
Oh, 300, ilan yon? 300 at
3,200,000 condo units ang itatayo sa iba't ibang lugar sa bansa.
3,200,000 condo units. Ang dami nun. Para po sa mga mahihirap yan, ha. Tapos haharangan ni Villar. Paano tayo uunlad kung magkakaroon tayo Ng mga senador na walang kwenta. Si Senator Risa Hontiveros gumagawa ng paraan para sa mga mahihirap, samantalang si Villar humaharang kasi may pansariling interes. Ngayon, itong si Camille Villar, iboboto niyo pa ba yan? Mag-isip-isip na po kayo. Itong mga Villar, pasakit yan sa bansang ito. Diba? Tingnan nyo, humarang yung nanay. Alam nyo naman, si Villar, Cynthia Villar, itong babaeng ito, may hilig mang maliit sa mga mahihirap. O yung mga security guards nga natin dyan, dinuduro-duro niya, di ba? Porket security guard lang sila, dinuduro-duro nitong Villar na to. Oh, kapal ng muka, di ba?
Layo nitong mabigyan ng maayos na tirahan, partikular na ang mga mahihirap sa ilalim ng Pambansang Pabahay para sa Filipino Housing o 4PH. Ito ang ipinaliwanag sa budget deliberation ni Senador Risa Hontiveros, sponsor ng panukalang pondo ng DHSUD para sa taong 2025.
Daming pabahay po nun, ha. Anong pipiliin nyo? Subdivision ni Villar o itong condo na itatayo? Kung ako mag-iisip, doon ako sa condo. Diba? Kasi kung iisipin nyo po, sasabihin ng iba, anong connect sa ano ni Villar? Sa ano niya, sa housing niya, o ang tawag diyan, sa bahay niya. Tawag dito, mga, anong tawag diyan sa bahay niya? Diba? Anong connect? May connect po yan eh. Kung iisipin po natin, 'di ba? Mapapansin nyo ngayon, sa iba't ibang bansa, no? Itong si Villar ay bumibili po ng mga lupain. Diba? Para patayuan ng yung subdivision. Oh, magkano? Sino yung nakatira sa subdivision diyan ngayon? Magkano yung monthly nyo? Magkano yung monthly nyo diyan? Minsan, depende. Minsan, merong 7,000. Minsan, pinakamababa siguro, 4,000, ganun. Pero, meron din 10,000. Diba? Ngayon, kung titira ka pa sa bahay na yan, sira-sira pa yung mga gamit. Kasi bakit? Tinipid po eh. Oo, madaling masira. Eh, kumpara dito sa kondo na ipapagawa ng gobyerno, eh, matibay po ito. Kasi gobyerno po yung magpapagawa. Diba? O, hindi po kasi siya negosyo. Para po ito sa mga mahihirap. Yung kay Villar, negosyo yun eh. O, ano yung pipiliin nyo? Diba?
By June 2028, Mr. President, meron na pong housing units construction started at the magnitude of a total of 907,000.
And yung maa-address by actual construction completed or started by 2028 ay yung pong 3.2 million. Yun po yung target tugunan ng 4PH program in the total housing gap
Oh, ang ganda ng plano ha. Ang ganda. And then may sisingit dyan.
of 6.9 million.
Ngunit kinwestiyon ito ni Senador Villar.
I just want the DHSUD to reconsider their <laughs> condominium concept for the poor kasi parang hindi kaya ng mga mahihirap sa amin.
Yon. Yun yung dahilan. Masyadong minamaliit nitong Villar na to, nitong walang kwentang Cynthia Villar na to, yung mga mahihirap, hindi daw kaya. Pwede mo naman sabihin, Cynthia Villar eh, wag na magpatayo ng mga condo units para sa mga mahihirap kasi yung negosyo ko na mga subdivision, masasapawan yan. Diba? Alam nyo, marami po tayong mga kababayan dyan na mga mahihirap, no? Kapwa natin mahihirap na nakapagpatapos ng anak, yung anak niya, engineer, napatapos niya. Teacher, oh, ano pa? IT, napagtapos niya ng pag-aaral. Pero mahirap po sila. Okay? Nagsisipag sila. Ang dahilan po ni Cynthia Villar dito, pwede naman daw lupa na lang yung ibigay sa mga mahihirap. Kasi ang magma-monthly daw lang daw po sila ng 500 pesos. Yun yung sabi ni Cynthia Villar. Kumpara kung condo units daw, 2,000 pesos yung ibabayad nila buwan-buwan. Ngayon, kung iisipin po natin, lupa yung ibibigay mo sa mga mahihirap, okay, bibigyan mo sila ng lupa. Ngayon, eh kung wala silang budget pampatayo ng bahay dyan, saan sila titira? Oo, kung i-demolish mo lahat yung mga bahay nila dyan, oh, papalipatin nyo dun sa kabila, bibigyan mo lang ng lupa, saan sila titira? Cynthia Villar, gamit-gamit din naman ng utak. Diba? Kumpara dyan sa plano ni Senator Risa Hontiveros na condo, lilipat ka na lang dun, may bahay na kahit pa 2,000 monthly. Kayang-kaya nila yan. Diba? Kayang-kaya nila yan kasi may iba nga dyan na napagtapos nila yung anak nila eh. Ito yung problema kay Senator Villar eh, no? Masyado pong minamaliit ang mga mahihirap. Ang dahilan niya, hindi naman kaya eh. Alam nyo, ginawa niyang negosyo yung mga mahihirap sa totoo lang. Diyan po sila yumaman. Ang panggagamit sa mga mahihirap.
Ah. Kaya ito si Camille, ibubuto niyo pa ba yan? Hindi ko po sasayangin ang dulo ng ballpen na gagamitin ko sa pagboto. Hindi ko sasayangin dyan sa mga Villar na yan. Oh. Dito pa lang, dismayado na ako dito sa ginagawa nitong nanay na to. Diba? Nitong Villar na to. Na palaging kinakalaban yung magsasaka. Siya naman palagi yung kumakalaban sa ating mga magsasaka eh. Diba? Kaya nako, oh, idiretso niyo po ito sa Inidoro yung anak nito. Oh, yung boto nyo, doon nyo sa Inidoro ilagay. Diba?
Paalisin sila doon sa lupa na tinitirhan nila, tatayuan ng condominium, hindi naman nila kaya yung condominium, where will they go?
Ayon kay Hontiveros, 2,600 pesos ang magiging buwanang bayad sa bawat
Oh, 2,600. Oh, punta ka doon sa subdivision ni Villar. Magkano yung monthly doon? Pinakamababa, 4,000 siguro, meron. 5,000, 10,000, meron ganon. Oh, sige nga. Oh. Saan kayo? Doon sa 2,600 o doon sa 4,000?
KO!
Oh. Alam ko, etong kay Villar, ano nila yan? Private na negosyo nila yan kasi nabili nila yung mga lupain eh. Kaya nga humarang siya kasi masasapawan sila. Diba? Oh, saan kayo? Doon kayo sa mahal o sa 2,600? Oh. Diba? Doon na lang ako sa 2,600. Social pa. Condo.
condo unit. Ngunit tugon ni Villar, hindi kayang bayaran ng naturang halaga ng mahihirap.
Tama. Tingnan mo. Masyado minamaliit ni Villar talaga, no? Kaya tayo walang pag-unlad kasi gusto ni Villar na manatili na dyan lang kayo, ha. Manatili kayong maging mahirap para kumita kami sa inyo. Yun yun eh. Nako, tingnan nyo, ba't ang yaman ng pamilya ni Villar ngayon? Ng mga Villar. Kasi dahil ginagamit niya yung mga mahihirap. Lalo na pagdating ng eleksyon, sasabihin niya, mahirap lang kami dati. Anong paki ko kung mahirap kayo dati? Di ba? Anong paki namin? Villar naman.
Whereas if yung lupa dinivide sa kanila, 500 a month lang.
Kita mo?
Oo, mas safe yun.
At least yung lupa, dinivide sa kanila, 500 a month lang. Pag nabayaran na nila yan, kasi yung alam ko, pagbigay ng gobyerno na lupa, 10 taon bawal mo ibenta yon. So after 10 years, pwede na bilhin ng mga Villar yan. Kung gugustuhin nila.
At least, di ba? Oh, lupa kasi yung target ng mga yan eh. Oh. Oh, di ba? Naku po, Villar. Cynthia Villar. Yung mga galawang ganyan, oo, hindi na uubra sa panahon ngayon. Di ba? May utak ka, may utak din kami. Hindi kami sunod-sunuran sa'yo.
Yun. Bakit tatayuan ng condo?
Oh. <laughs> Yun yung tanong niya, bakit tatayuan ng kondo? Oh, bakit mo kini-question? Concerned ka ba sa mga mahihirap? May naitulong ka ba? May ambag ka ba? Siguro yung ambag mo, yung pagharang. Oh.
Bunsod ng mga kwestiyon sa pagpapatayo ng mga condo unit para sa mga mahirap, ipinagpaliban ng Senado ang pag-aaproba ng proposed 2025 budget ng ahensya.
Dapat hindi na ipagpaliban yan, ituloy na yan. Kasi yun yung solusyon para magkaroon ng matinong bahay yung mga nakatira lang dyan sa tabi-tabi, di ba? Yun yun. Nako, kung si Villar lang yung pakikinggan nyo, walang mangyayari sa bansa. O kaya nga hindi ko talaga ibubuto yan. Di ba?
Upang malinawan ang mga issue
Yung anak niyang si Camille, hindi ko ibuboto yan.
kaugnay ng naturang proyekto. Asher Cadapan Jr., UNTV News and
Yun, kasi kaya wala tayong pag-unlad kasi dahil nagkakaroon tayo ng mga senador na wala naman talagang kwenta. Yung kunyari, concern lang sila sa mga Pilipino, concern sa bansa, concern sa mahihirap kasi mahirap daw sila dati. Isang malaking katarantaduhan po yan. Wag na po tayo magpapabulag sa mga matatamis na salita. Mga katulad ng ganyan senador. Ang ganda ng sinasabi ni Senator Risa Hontiveros tapos hinaharang nitong tao na to. Ano yan? Bakit ganun? Diba? Oo. Eh, malawakan kasi yung kondo na yan eh. Buong bansa yan eh. Oh, yung kay Villar, buong bansa din. Oh, magbabanggaan ngayon yung negosyo ni Villar at itong kondo ng gobyerno, magbabanggaan. Ang tanong, alin yung pipiliin ng mga Pilipino dyan? Oh, subdivision na napakamahal o kondo na afford naman ng mga mahihirap? Sige nga. So, maging matalino po tayo, malapit na yung eleksyon, ibasura po natin. Pabalik-balik na po sila dyan sa Senado. Tama na kayo. Ano na kayo, mag-relax na kayo. Wala naman kayong ambag sa bansa eh. Wala kayong mga kwenta. Diba? Kaya lang po yung ating video ngayon, matuto tayong mag-isip naman. Kasi yung iba walang isip din. Basta boto ng boto. Binigyan ng pera, ala, ibuboto ko to, binigyan ako eh.
Tanggapin nyo yung pera pero huwag nyo iboboto. Ganun yun. Di ba? Kasi doon lang tayo sa ano, isipin din natin. Okay, nasa kamay natin yung kinabukasan ng mga kabataan ng bansa. Kasi tayo yung boboto eh. Eh kung iboto natin yung mga tatanga-tanga dyan, eh kumusta naman yung bansa? Kumusta naman yung anak natin in the future? Mga apo ninyo in the future? Kumusta sila? Oh. Eh baka tayo mahirap ngayon, baka sila mas lalong maghirap. Diba? Oh, kaya mga Villar, ilistan nyo na yan sa papel na etong pangalan na to, diretso sa basurahan to. So ayan lang guys, salamat sa mga nag-like ng video na to, sa mga bago nating subscriber, maraming salamat. Sa hindi pa nakasubscribe, huwag kalimutan mag-subscribe at ring the notification bell para updated po kayo sa mga uploads po natin. Yan. So ayan lang guys, hanggang dito lang muna. Ingat-ingat po and bye-bye.